Nasaan yung asukal? Oh, yun.
Sinangag siya. Ulam po namin ay Mang Tomas. Sausaw sa lechon. <laughs>
Ang sarap. This is the taste I want. What do you think?
Sarap. one ninety-nine yan sa ano? Yun.
Sarap na. Caramel. Caramel ang matam... Wala, may asukal para siya eh.
Mm.
Matamis pa nga eh.
Taste niya.
Sarap din. Ito, kamusta?
Kabahan na po kayo kasi gagawa na siya ng kanyang negosyo. Isa na lang ang kulang.
Icing.
Isa na lang ang kulang. Yung, pag, yung pagpapagawa ng baso may tatak.
Wala pa akong mga matcha. Meron tayong sticker.
Sticker lang yun. Hmm. Kinig niyo yan? Gagawin na niya. May sticker pala kami. <laughs> For labeling.
Meron na. Masarap, putang ina, nakakainis. Pag hinalo,
Ito na palang kulang. Mag-iisip kami ng title ng kanyang negosyo.
ang kailangan nating isipin, yung best partner nito. Kailangan ko kain, lechon.
Uh,
Masarap nga, oo, sama.
masarap ah. Kagaya na sa Starbucks yung mga yung, yung ano?
Tatalunin namin yung Starbucks.
Hindi yung ano, yung tinapay doon.
<laughs>
Parang mapapasabak ah.
Mapapasabak daw yung ano niya.
Chicken wings with wing, wing bun. <laughs> Ito po ay iced coffee with vanilla.
Uy, caramel macchiato yan.
Ah, caramel ba yun? Yeah. Sorry for that. I'm, I'm, uh, I'm bad. <laughs> My bad.
My bad.
<laughs> My bad. <laughs> Masama ako ay, kaya sige I'm bad. Pero mali ko yun, I'm my bad. <laughs> I'm correct. Correction lang.
Sarap.
Min na lang. Bukas. Hintayin nyo kami bukas sa San Narciso.
Ito, ina, parang gago yata ito. Hindi pa na-upload ngayon.
Mm. Ay, abangan kami bukas. Pag in-upload to, abangan nyo kami bukas sa San Narciso. Magmamahal-hunting na lang kami. <laughs> Iwanan na lang namin sa gilid.
Hindi pa sana yan.
Alin bukas?
Alam mo kasi kailangan nilang galingan, kailangan nilang makapasok.
Oo. Kasi tinalo ang kat- malakas ang Catanauan ha. Nandun yung idol ko. Si Wading.
Malakas si Wading.
Alam ko malakas si Wading pero hindi si Wading ang idol mo.
Ah, idol ko si Wading.
Si Maxino ang idol mo.
Sapat.